Narito na ang PTV Balita Ngayon. Half day o hanggang alas 12 ng tanghali lamang ang pasok sa ilang government offices ngayong araw upang bigyan daan ang paggunita sa Semana Santa. Kamustahin natin ang mga hahabol sa biyahe sa PITX. May update si Alan Francisco. Alan?
Audrey, as of 9 a.m. ay higit 32,000 na yung bilang ng mga pasahero na nagpupunta rito sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX. Ayon sa pamunuan ng PITX, Audrey, usually kapag Miyerkoles Santo ay mas marami ang mga bumabiyahe rito, lalo't half day ang mga government employee at may ilang nagsipag-leave na rin sa kanilang mga trabaho. Mahigpit ang seguridad dito. Kanina nakita kong may mga bomb sniffing dogs at mga pulis na nag-iikot at nagusuri ng mga dalang bagahe ng mga biyahero. Kung fully booked na ang mga biyahe ng bus, maaari namang mag-walk-in ang mga biyahero. 24/7, Audrey, ang operasyon ng PITX tulad ng regular na araw. Ihahatid ko yung update sa mga susunod na oras. Audrey.
Maraming salamat, Alan Francisco. Samantala, tiniyak ng CAAP o Civil Aviation Authority of the Philippines na walang magkakaaberyang eroplano ngayong Semana Santa. Ayon kay Transportation Secretary Jaime Bautista, all systems go na ang mga kagamitan sa paliparan matapos ang isinagawang inspeksyon. Partikular na inaalam ni Bautista ang sitwasyon ng Communications, Navigation and Surveillance, Air Traffic Management. Sa pamamagitan nito, nalalaman ang tamang lokasyon ng eroplano para sa pag-take off at paglanding sa paliparan. Samantala, asahan na ang unti-unting pagbigat ng daloy ng trapiko sa NLEX sa mga susunod na oras dahil sa mga uuwi sa kanilang probinsya ngayong Holy Week. Humingi tayo ng update. May report ang ating kasamang si Bien Manalo live. Bien?
Naka-full alert status na ang NLEX management dahil yan sa bugso ng mga sasakyan na magsisimula ngayong araw. Ayon sa pamunuan ng NLEX, nasa 10% ang itataas ng bilang ng mga sasakyan na babagtas sa expressway ngayong Semana Santa. Katumbas iyan ng mahigit 300,000 sasakyan. Magsisimula ang bugso hanggang alas 2 ng hapon bukas, March 28. Asahan na rin ang mabigat na trapiko mula alas 4 ng hapon hanggang alas 11 ng gabi ng March 30 hanggang March 31. Alas 2 ng hapon ng March 31 hanggang alas 8 ng umaga ng April 1 para naman sa mga biyaherong pabalik ng Maynila. Pinaigting ng pamunuan ng NLEX ang kanilang Safe Trip Mo Sagot Ko Motorist Assistance Program. Katunayan, mahigit 1,500 na mga patrol crew, traffic marshals, security teams, toll and system personnel ang ipinakalat. Dinagdagan din ang cash lane sa expressway. Nakaantabay ang emergency medical services at incident response team sa mga strategic area.
Na sana mag-prepare po sila bago bumiyahe. Kasama na rin po doon yung pag-check nila ng kanilang sasakyan Na nasa tamang kondisyon. Ganun din po sana yung magdadrive. Bigay sila ng allowance doon sa kanilang pag-travel po.
Audrey, pinapayuhan naman ang mga biyaherong panorte na babagtas ng NLEX, SCTEX at SCTEX Connector na iwasang bumiyahe kapag peak hours dahil para maiwasan naman ang matinding trapiko. Audrey, sa ngayon ay makikita sa aking likuran na marami pa rin mga motorista ang nagpapakabit ng RFID. Pero ayon sa tala ng NLEX, Audrey, 80% na ng mga motoristang bumabaybay dito sa expressway ang nakapagpakabit na ng RFID habang 20% ang hindi pa o katumbas yan ng humigit kumulang 60,000 na mga motorista. Atin muna ang update dito sa NLEX. Balik sa iyo, Audrey.
Ingat po sa ating mga kababayang babiyahe pa lamang. Maraming salamat sa iyo, Bien Manalo. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow tuloy kami sa aming social media sites at PTVPH. Ako po si Audrey Gorriceta para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.